Uy, uy.
Yabang na naman.
Si Kuya Ernel,
Yabang na naman ni Munoz, oh.
Uh, kumakanta. Kumakanta eh.
nakaligo ka na ba sa dagat ng basura? Nagpasko ka na ba sa gitna ng kalsada?
Tunay ka bang kasama namin?
<laughs> Ano yan?
Rexona muna, Rexona.
Mabali na yan, oh.
Rexona muna, Rexona.
Paano yung Rexona?
Rexona.
Rexona muna.
Paano nga daw yung Rexona?
Rexona, paano? Rexona.
Rexona muna, Rexona. Rexona.
Si Ernel, paglaki.
Gua, gua, guap, guwapo.
Asa isusi mo, Berde?
Si Kuya Ernel, paglaki.
Kalbo.
Paglaki ano?
Kalbo.
Paglaki ano?
Ano?
Sagot!
Kalbo.
Si Kuya Ernel, paglaki. Bading.
Kalbo.
Hindi.
Hindi.
Gagalit papa niya pag ginagawa.
Ayan oh, si Tito Dudes, oh.
Si Kuya Ernel, paglaki.
Kalbo.
Bading. Ay, hindi.
Hindi.
Si Kuya Ernel,
Kumain na ako, may.
Ano yan? Kape?
paglaki.
Kape?
Oo. Wala na. Iuubos.
Ay, ah, kinuha mo yung sombrero niya. Umiyak tuloy.
Ernel, ibigay mo dali. Kunin mo dali. Ernel! Sombrero ni ading mo dali. Kunin mo, ibigay mo sa kanya. Kunin mo, dali.
Ah, give to Kuya to ading.
Bigay mo na kay ano? Kay Jet.
Si Kuya Ernel.
Hindi pwede sa'yo yan.
Sa'yo ba yan? Laklaka ng ulo mo.
Bebe love. Jet jet. Ano kaya yan? Ano yan?
Balot.